Shining, shining ang ating hair. Ayan, o diba? Para tayong gumamit ng Palmolive shampoo.
20%引きさせていただいて、お会計
はい。お、安い。
はい。大丈夫そうですかね。
大丈夫です。
ありがとうございます。
Hello mga kamami! Welcome back to my channel. For today's vlog ay beauty vlog tayo. Charot! So ayan, magpaparebond tayo ng buhok guys. Hair straightening yun. Alam naman natin na ang presyo niya ay, di ba, may kamahalan. So naghanap tayo ng medyo mura na kaya ng ating bulsa. So meron tayong nakita dito sa loob ng Unimo Mall. So ang location nito ay nasa Chiba-ken, Ichihara-shi, Chiharadai. Nasa loob siya ng mall at nasa first floor. At ayan na nga, nandito na tayo ngayon sa loob ng mall, so hanapin natin siya. Pupunta tayo ngayon dito sa River Street at may makikita tayong H&M. Paglagpas natin ng H&M, may makikita tayong flower shop. So sa harap ng flower shop, nandun na yung salon. Mga kamami, nandito tayo ngayon sa loob ng hair salon at ayan, ang unang tips na ibibigay ko sa inyo pag magpaparebond kayo ng buhok ay ito. Tatanungin ang history ng buhok nyo kasi kailangan nilang malaman yan. Tatanungin nila kung kailan ka nagpa-rebond or kailan ka nagpakulay ng buhok kasi dapat nilang malaman para alam nila kung paano ang dapat nilang gawin at kung ilang oras ibababad ang buhok natin sa gamot. At syempre, para maging straight ang buhok natin, kailangan din niyang plantsahin. So yung plantsa niyan, meron ding oras at meron din tamang init para sa ating buhok. Kaya mahalaga na malaman ng hairstylist ang history ng ating buhok para iwas tayo sa yung makalbo ka or masunog ang buhok natin, yung madry siya. So yun dapat, pag tinanong kayo ng hairstylist nyo, sabihin yung totoo.
お待ちいただいている間のお飲み物ですね、この中からご自由にお選びください。
Sanday ko. Ah. はい、じゃあ、アイスコーヒー、あ、ホットで。
アイスコーヒー、ホットでかしこまりました。じゃあホットのコーヒーご用意させていただきます。
At ayan, ibababad na yung ating buhok sa unang gamot. At habang naghihintay tayo ng oras, iinom tayo ngayon ng coffee at magbabasa-basa ng magazine. At ayan, tapos na yung oras ng babad ng buhok natin. So, babanlawan naman tayo. Alam nyo guys, ang sarap nyo mag-massage ng scalp. Muntik na nga akong makatulog. At ayan na nga mga kamami, tapos na banlawan yung buhok ko. So, pinababalik na naman ako dito sa upuan ko. Ayan o, grabe na to. Upo, tayo, higa, ano ba yan? So, tiis ganda lang tayo. Ginusto ko to eh, di ba?
こっちですか。
Ay. At second step na ginawa nila ay ayan, plancha. So, pinaplantsa na nila yung buhok ko. Hindi ko lang naitanong kung ilang degrees yung ginamit nila sa plancha nila o yung init. Hindi ko na natanong. Pero alam naman nila yan kung ilang degrees na init ang gagamitin sa buhok natin kapag alam nila yung history ng buhok mo. Pagkatapos ng plancha, ilalagay naman nila yung pangalawang gamot. So, maghihintay na naman tayo dito ng mga ilang minutes.
これで時間をいきますね。
はい。
はい。何かあったら言ってください。
はい。
はい。
At ayan, binanlawan na yung pangalawang gamot guys. So, binalik na naman ako dito sa upuan. Sabi sa inyo eh, upo, tayo, higa, upo, ganon. So, tiis ganda lang tayo. So, pagkatapos nito, ang gagawin naman nila ay ima-massage yung balikat tsaka yung batok natin. Siyempre, sa tagal ba naman ng pagkakaupo natin, mangangalay tayo, di ba? So, pagkatapos niyan, ayan, i-drawer na yung buhok natin, patutuyuin na. So mga kamami, ang tips number 1 natin ay ang pagsasabi ng history ng ating buhok. Kailangan sabihin natin yan sa hairstylist natin para alam nila kung anong gagawin nila sa ating buhok. At tips number 2, ayan, after natin magpa-rebond, huwag muna tayo magsha-shampoo ng 36 hours or isang oras, isang araw at kalahati. Kasi yung nilagay na gamot sa atin, yung pangalawa, yun po yung nagpapa-straight ng ating hair. So, pag sinampoo natin yan, matatalo niya ng shampoo yung gamot na pampa-straight. At wag po natin itatali ang ating buhok. Huwag po tayo magpo-ponytail or wag tayo mag-hairband kasi nga magkakaroon ng shape yung ating buhok. So, tiis-tiis lang muna tayo, okay? Tignan nyo, ang ganda ng aking hair. Ang shiny-shiny niya.
はい。じゃあ今日縮毛矯正とシャンプーブローと、あと長さの料金ですね。そこから初回20%引きさせていただいて、お会計13,840円です。
はい。お、安い。
はい。大丈夫そうですかね。
大丈夫です。
ありがとうございます。
Ayan mga kamami, balik ulit tayo sa kotse at ayan, ikukwento ko lang sa inyo kung magkano yung binayaran ko. Ang binayaran ko ay 13,840 yen. So, ang equivalent niya sa Philippine money ay ito. So, ayan, ang talagang price niya ay 14,000 yen. So, 14,000 yen. Ang equivalent na naman yan sa Philippine money ay ito. So, bakit naging 13,840 yen ang aking binayaran? Kasi, pag first time ka nagpunta rito sa kanilang salon, meron silang 20% off. Kasama na yung pagsashampoo at blower nila, pati yung pag-massage ng scalp natin at yung rebond. So, pag first time lang ito guys, 20% off. Pero yung 4,000 yen or 14,000 yen nila ay dun sa dati kong pinupuntahang salon, ang typically cost ng kanilang rebond ay nasa 25,000 yen. Conforme pa yun sa haba ng buhok. So, at meron pa silang inaalok na treatment, ganun. So, kaya lalong napapamahal. Dito, okay naman na sila. May kasama na yung shampoo nila, yung massage nila. Ok na ok para sa akin. At kaya nga pala nandito ulit tayo sa loob ng sasakyan. Lumipat ako ng ibang place kasi ito po yung location na makikita nyo talaga yung front ng kanilang salon. Nandito tayo ngayon sa parking D2. Pag dito po kayo nagpark, makikita nyo ang salon. Ayan, nandun siya. Ayun po. Pababa tayo mamaya para makita nyo ng malapitan. So, ayan na nga, naglalakad na tayo. Ayun, makikita na natin yan. Ayan, ayan, ayan. Tapos, meron kayong makikitang hagdan. Bababa po tayo dito. At makikita na natin yung salon. Guys, ang cute ng salon nila sa loob. Para kang nasa cafe shop yun. Coffee shop yun.
At hayan na guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Dito ko na po puputulin at salamat po sa panonood nyo hanggang dulo. At kung ikaw ay napadaan lang sa aking channel at hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi ka updated kapag may bago akong vlog na i-upload. Thanks for watching. See you on my next vlog. Sayonara. Mata ne. Bye!